Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isang Australian independent think tank bilang isa sa mga umuusbong na mga maimpluwensya at tinututukan lider sa Timog Silangang Asya. Ayon sa Executive Director ng Lowy Institute na si Doctor Michael Fullilove, binibigyan din nito ang mahalagang papel ni Pangulong Marcos Junior bilang isang regional leader sa ASEAN. Anya, ipinakita ng Pangulo ang determinasyon nitong ipagtanggol ang soberanya ng bansa magmula nang maupo ito sa pwesto. Sa speaking engagement ni Pangulong Marcos Junior sa Lowy Institute, pinalakpakan ito dahil sa kanyang matatag na paninindigan sa usapin ng West Philippine Sea. Binigyan din rin ng Pangulong Marcos na dapat magarantiyahan na ang mga Pilipino ng mapayapang magagamit ang likas na yaman sa ilalim ng jurisdiction nito.
Since his election in twenty twenty-two, President Marcos has emerged as one of the most interesting, influential and closely watched leaders in Southeast Asia. If there's anyone who thinks that individuals don't matter in politics, I'd invite them to look at the changes in the Philippines in the past eighteen months, in particular the way that Manila has become so much more determined to defend its sovereignty.